Good morning. In Christ alone. Acts four twelve po yan. Acts four twelve. Gawa four twelve. Kay Kristo lamang ang kaligtasan. Na po, yan ang ibig sabihin niyan, in Christ alone. Yan, lakad na po tayo, ano? Dito tayo sa Barangay ninety-one. Oh, bye. Barangay ninety-one. Paglabas po tayo ng Herbosa. Yun yung nakikita po. Herbosa. Good morning, nanak. Ayan, dito po kayo bumili ng manok, ha? Mura lang. Choco Street. Oh, kanto ng Herbosa.
Sir, one twenty-nine tsaka one oh nine. Ano nila?
Herbosa na tayo. Na po. Dito na tayo sa Herbosa. Maganda, maganda po ang sikat ng araw, oh. Bluish ang kalangitan. Dito tayo liliko, ano? Dito. Sa Yangco. Yangco Street.
Dito po tayo sa Yangco Street. Ito po. Dito pa rin po tayo sa Yangco. Good morning. Good afternoon sa inyong lahat, Manileños. Good morning. Ayan. Ito po pagkain ng kabayo. <laughs> Pulot. Dito po sa Yangco. Kung gusto niyo po ng pulot, pwede po kayong bumili para sa kabayo. Pero meron din silang binebenta para sa tao. Pwede niyong gamitin sa kape ninyo. Kasi may yung unang harvest po ng pulot, eh ginagamit sa tao. Pinanggagamot sa tao yon. Mga araw na nabubuhay si Ernie Baron, nirerekomenda niya yon. Pwede, maganda po yon. Kasi ako, nakasubok ako nung araw. Nilagyan ko siya ng garlic at saka kalamansi sa aking iniinom araw-araw.
Ano ko, makablog ka. Yun nga, oh. Luma, tanggal na. Tanggal yung luma. Po, ano? Naglalakad pa rin po tayo sa kahabaan ng Yangco Street, District one, Tondo, Manila. Matawid tayo. Ayan, oh. Yangco Street. Pero papasok tayo rito, Panday Pira. Ayan, dito tayo. Panday Pira naman ito. Magandang panahon, no? Kulay asul ang langit. Yan po yung hinihintay ng mga naglalabang nanay. So, tuloy-tuloy lang tayo. Panday Pira. Ano po? Ayan, no? Nasa Panday Pira tayo pa. Ayan, ano? Dito tayo liliko ngayon.
Ay, anong, anong street ito?
Pero po lang ano, yung panday pera po. Ay,
Hindi, parang hindi alam anong street ito ah. Hanap tayo ng... Ate, anong street ito? Street, anong street ito? Ayun. Franz Varona Street. Nasa Franz Varona na po tayo. Dito may talipapa dito, mismo sa kanto. Good morning. Franz Varona. Ito po yung mga negosyo dito, daing. Oh, tiyaga po nila oh. Kahit mainit ang araw, oh, si nanay. Ano po. Dito tayo sa Franz Varona.
Sabi nga namin, gusto mo anak mo maba- malapit siya ng ganyan, kami magbibigay sa'yo ng almet sa
Ito, atsara po ang ginagawa nila nanay oh. Atsara po yan.
Hindi lang sabi ko, putang ina mo na.
Pinangmamarket nila yung atsara oh. Gumagawa sila.
Kahit naman sa amin eh. Dapat
Good morning, nanay. Franz Varona. Pasok tayo dito, Eskinita. Eskinita po ito, walang signage. <laughs> Hindi ko alam anong lugar ito. Ang pangalan ng Eskinita. Na po, para malilim dito eh. <laughs> Kaya pumasok tayo rito. Malamig yung ano, hindi siya mainit kasi nasa likod.
Dito, ano? Pumapasok tayo sa mga iskinita-iskinita para ma-relax naman tayo. Ayan, oh. Dito naman tayo lalabas ngayon. Medyo maluwag-luwag ang kalsada rito. Naglalaro yung aso. Ang ganda ng aso. Anong pangalan ng aso? Yan, ang ganda. Kamukha ni Summer. Ano? Hindi ko po alam anong street ito. Dito, Pacheco. Ito na po yung Pacheco. Brother, good morning. Ayan, Pacheco Street naman ito. Pacheco Street.
Man is when you're capable of getting it back.
Tuloy-tuloy lang tayo sa paglalakad. No? Pacheco Street, District one, Tondo, Manila.
Ginawa ko dun.
Good morning, good morning. Kaibigan. Alam mo na, no? Like and share. At subscribe now. Now na. Tuloy-tuloy pa rin tayo sa paglalakad. Exercise. Ang paglalakad, maganda sa daloy ng dugo yan. Walking, walking. Para yung ating mga dugo na malapot, lalabnaw. Ano po, yan ang purpose ng paglalakad. Para yung dugo natin, lumabnaw siya. Kasi nga po, kapag wala kang exercise, kaya maganda yung walking. Maganda sa daloy ng dugo papuntang puso. Kasi po, ang circulation ng dugo, lahat bumabagsak sa puso. At ang puso naman, pinapump niya para distribute niya sa lahat. Ano po? Kaya sa katawan ng tao, yung, yung puso, yan ang pin-, pinakamotor ng tao. Kapag huminto sa pagtibok, yung puso, mamamatay ka. Kaya yan hindi tumitigil. Natutulog ka man, gising ka. Good morning po.
Magandang pagka-develop ng katawan ng tao. Siyempre, sino bang nag-develop niya kundi ang Panginoon Diyos? No? Ang nag-develop ang Panginoon Diyos. Kaya perfect eh. Kaya wag nating abusuhin. No? Yung ginawa ng Diyos, wag nating abusuhin.
Since you went away.
Ayan, Pacheco Street. Dito po ngayon tayo sa tapat ng palengke. Pacheco Public Market. Ito po. Ang Pacheco Public Market, wala siyang building. Kaya ito pong Magsaysay Street ang ginawang palengke. Ano, yan. So, hanggang dito na lamang po, ano,
Indoy!
ang ating video. Ito po ang inyong kaibigan, Brother Manny Bautista. Ano po? God bless us all.